Ganito na yung itsura ng ube. Nalalanta na sila. Or parang natutuyo na siya. Tapos yung bunga niya, halos hindi na lumalaki yung bunga niya. So, nagtry ako nagtumingin dito. Tingnan natin kung may laman ba talaga. Kasi kadalasan daw yung kadalasan yung ginagamit daw talaga dito is yung laman. So, ito nga may nakita ko. Siguro, siguro nga ito na yung laman niya. Oh. Medyo parang malaki nga talaga siya. Yun oh. Hindi ko pa siya gagalawin. Hindi ko pa siya kukunin kasi wala pa naman akong paggagamitan. So, hayaan lang. Hayaan ko pa muna siya. Kasi ito, oh, nag-dry na yung ano niya, oh. Nag-dry na yung puno niya. Dalawang puno kasi yan, oh. Kaya so, parang marami-rami. So, ito yung ano, may tumubo na dito, oh. Ayun, oh. Meron ng tumubo dito. Ganito lang siya kaliit, pero tumutubo siya. Pansin niyo. Oh, sino yung gustong humingi? Ayan, oh, ang liit niya lang, oh. Pero tumutubo na siya. So, punta lang kayo dito sa bahay. Yung mga gustong humingi ng ano nito, similya. Punta lang kayo dito, oh. Nag-iiwan lang ako dito. Iniiwan ko lang yan dito sa tabi-tabi para tumubo sila. Ayan din, oh, yung ano ba tawag dito? Isa. Dito rin, oh. Parang may laman nga siya sa loob. Kukunin lang natin yan pag may paggagamitan na tayo. Check natin. Loobin. Thank you for watching. Amor.